Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update na napaka-sweet at nakakakilig sa Ruel and Rachel Love Team. Uh -huh. pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama muli si Kuya Ruel and Miss Rachel. At talagang espesyal ang araw na to sapagkat may moments na naman sila na hindi nila malilimutan. Magkasama nun si Kuya Ruel and Miss Rachel dahil sila ay magka-hiking. May nakyat silang bundok at talaga namang kitang kita na nag-enjoy ang dalawa. Kahit na kapagod ay talagang tiniisito ni Kuya at and Miss Rachel. Masaksihan lamang ang ganda ng bundok na kanilang inakyat. Oh, my angel. Angel, baby, angel. ang nga na inakyat ni Kuya Ruel and Miss Rachel ay ang Mount Pamit. Talagang pakyat pa lang sila ay nag-enjoy na talaga ang dalawa. Pagod na pagod nga daw si Kuya Ruel sapagkat napakadami niyang dala na tubig. Kaya naman natawa din si Miss Rachel sapagkat mabigat din daw ang kanyang dala kahit jacket lamang. Talagang nagbibiro ang dalawa at napaka-komportable na ni Kuya Ruel Miss Rachel sa isa't isa. Oh, Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my nung umakyat doon sila Miss Rachel and Kuya Rowell ay syempre talaga mag picture ka agad ang dalawa na so enjoy din talaga ni Kuya Rowell and Miss Rachel ang pagakyat doon sapagkat magkasama na naman silang dalawa napakaganda talaga ng tanawin doon at napaka fresh ng hangin talaga namang Iniingatan nga ni Kuy Ruel si Miss Rachel sa pag-akyat. Nang makapicture na si Miss Rachel ay nag-decide na rin sila na bumaba na sapagkat umuulan na. Sabi nga ni Kuy Ruel ay panira daw talaga ang ulan sapagkat hindi nila masyadong na-enjoy ang view doon na kanilang inakyat. Ngunit okay lamang ito kaysa magkasakit pa sila at baka may madisgrasya pa dahil naulan. Oh Grabe at sobrang sweet ng dalawa. Talagang magkaakbay pa si Kuya Ruel and Miss Rachel habang nababa ng bundok. Sapagkat ginagawa nilang panandong ang jacket na dala ni Miss Rachel. Grabe at napaka-sweet talaga ng dalawa. Talagang wala nang ilangan sa kanilang dalawa at komportable na sila sa isa't isa. Nang na sila ay parang manginayang nga si Kuya Rowell sapagkat parang hindi nila talaga na enjoy dahil saglit lang sila doon at umulan. Ngunit sabi naman ni Miss Rachel ay okay lamang ito sapagkat at least ay nakita din nila ang top view ng Mount Panit. Oh my angel. Hindi, eh, sabihin mo, dahil mahina ka lang lumakad. Hinihingal ka na. Ha? Hinihingal ka na. Tingnan nyo, meron akong dalang limang litro ng tubig. Isang bag na malaki. Meron akong napakamabigat na jacket. Mabigat na bag. At mabigat na cellphone. Walang lumad. <laughs> Good! chika-chika ka lang Camera Camera ka Kapagapit Tapon mo Tapon mo nga Paano nga ito na full? Yung camera nya? nah Yung para full lahat Sa ano? Ang settings nyan Hoy, sayang ka magdaan. Inabot po kami ng ulo. <laughs> <kami> <laughs> Malapit na kasi ang langit. Uwi uwi na 'to, Malapit na kasi ang langit. Dito. Siko ng golo ko sa munang nag-cross sa keyboard. Kailan? Спасибо. <laughs> No no, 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 Mag... Uh, mag sugat -suga tayo nito. <laughs> <laughs> ano? Magsugat? Gandaan lang! Huwag mo takpan yung mata ko! Hindi ko lang! Tinatanggal ko lang! mo ano yung tsura ko dito! <laughs> hmm. <laughs> Hanggang dito na lamang muna ang ating nakaka at nakakapanabik na latest update Carol, Andre love to Maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli. Bye.